Shoutout mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Idol Lito Bueno, kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Four Friends, Lynn Kaligdong Vlog, salamat sa inyong mga idol, Tita Jean Kiferes, Melinda Alvis, Tadasi Baroa, kay Lilibit Tumagi, Romualdo Amper, Marcel Nakil, Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa inyong mga idol at sa pagtitiwala sa ating mga channel. Maraming salamat din sa mga baker, sa lahat ng mga OFW sa mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, at sa mga laging nagko-comment sa ating mga bawat upload. Maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Pakishare na lang mga idol sa ating mga video at paki-likes. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad naman na naunawaan ng mga albularyo ang ibig sabihin at ipahiwatig ng batang babaylan na si Bituin. Sa kanilang nasaksihan kasi, batid na nila na kayang-kaya ng mga batang kasama ang mga aswang nasa paligid. Sobrang nagulat pa nga ang mga ito sa kalakasan ng mga bata. Ang mga antingirong nagdadalawang isip sa mga kakayahan ng mga bata, sobrang namangha ang mga ito at nahiya sa kanilang mga pinagsasabi doon sa pagpupulong ng mga ito. Ngayon, tama nga ang mga sinasabi nitong si Manong Ernesto na malakas ang mga batang ito at malaki ang kanilang maitulong sa labanan. Mabilis nang kumilos na ang mga albularyo at tinulungan na madala ang mga sugatan doon sa kanilang sasakyan. Samantalang itong si Bituin, mariin itong nagmanman sa bawat ikinikilos ng mga gabunan. Wika nitong si Bituin doon sa dalawang mga batang paslit. "Bono, Utoy, tutulungan ko lamang sina Manong Ernesto para makalayo na galing sa mga aswang. Kayo na muna ang bahala sa mga ito." Tumango lamang ang dalawang mga batang paslit at mariin ng pinakiramdaman ang mga galaw ng mga aswang sa paligid. Ilang sandali lamang, naglulundagan na ang iba pang mga aswang papunta doon sa kinaroroonan nila ni Bituin at ng mga albularyo. Kaya mabilis na din na kumilos sina Bono at Utoy. Mabilis na tumakbo ang mga ito.
At hinarang ng mga bata ang mga aswang. Agad na wika nitong si BONO. Huwag niyo nang pakialaman ang mga kasamahan namin. Kami ang harapin ninyo, mga demonyo. Mabilis din na tumalon at umikot sa ere itong si Utoy sabay ng pagpakawala ng mga pagkalmot doon sa mga aswang na papasugod na sana doon sa mga sasakyan. Kaya walang nagagawa ang mga ito kundi ang tumigil at harapin ang mga bata. Wika agad ng matandang gabunan. Napakakulit ng mga batang ito. Kilala ko ang mga ito. Naririnig ko na ang balita tungkol sa mga apo ng isang malakas at mabagsik na babaylan na galing doon sa bayan ng Canlasog. Kaya kinakailangan pa rin natin na mag-iingat sa mga batang ito. Kapag nakakalayo na sina Duroy, aalis na din agad tayo. Ngunit kakatapos pa lamang sa pagsasalita ng matandang aswang, ubod na ng bilis na umatake itong si BONO. Na sa loob lamang ng ilang mga segundo, biglang sumulpot na lamang ito doon sa kanilang harapan at nakaamba na ang gagawin na suntok ng batang paslit. Mabilis naman na nagpulasan ang mga aswang na gabunan para makalayo at makaiwas agad. Ngunit ang isa sa mga ito, hindi na nagawang makaatras o makatalon man lamang dahil biglang may mga tangkay ng kawayan ang pumulupot sa mga paa nito na nagiging dahilan para hindi na ito makausad pa. Bago naman iyon, maputol ng aswang, tumama na sa ulo ng gabunan ang malakas na pagsapak ng batang si BONO na nagiging dahilan para bumaliktad ang katawan nito. Nabali pa nga ang mga paa nito na may mga nakapulupot na mga tangkay ng kawayan at nabasag din ang bungo ng nilalang na nagiging dahilan para sa agaran nitong pagkamatay. Bago naman makakilos ang iba pang mga aswang, walang habas na itong inatake ni Utoy na sa mga pagkakataon na iyon, biglang sumulpot na lamang doon sa kanilang kinaroroonan. Agad na gumawa ng mga usal ang mga aswang na gabunan para subukan na labanan ang mga bata. Ngunit ang paalala ng kanilang namumuno sa kanilang pangkat, kung mapagtanto ninyo na hindi natin kaya ang mga batang ito, kinakailangan na natin na lumayo agad. Pagkatapos, agad na ibinato ng mga gabunan ang kanilang mga nakahandang usal. Naging dahilan din iyon para bumagsak itong si Utoy ng tamaan ng mga orasyon.
Ngunit ganun pa rin itong si BONO. Hindi tumalab sa kanyang katawan ang mga ginagawang usal ng mga aswang. Nang makita nitong si BONO na bumagsak itong si Utoy doon sa kalsada at pinalibutan agad ng mga aswang na gabunan, mabilis nang gumawa ng paraan itong si BONO. Agad itong umindak sa lupa kasabay ng pag-uusal ng ilang mga banyagang salita. Matapos lamang iyon, agad nang nabibiyak ang kinaroroonan ng mga simento nitong si Utoy at kinuha ito ng mga tangkay na kawayan galing sa ilalim ng lupa at dinala agad ang kaibigan nitong si BONO doon sa ligtas na lugar bago pa ito maatake ng mga aswang. Gulat na gulat na naman ang mga gabunan sa kanilang nasaksihan. Sa kabila ng pagiging paslit nitong si BONO, nakakagawa na ito ng mga malalakas na mga usal at ganong uri na paraan. Bago naman na masundan nila ang ginagawang iyon ni BONO, biglang humarang sa kanilang harapan ang maraming puno ng kawayan. Ngunit linlang lamang na orasyon ang mga ito at pinaglaruan lamang ang mga mata ng mga aswang. Naging dahilan din iyon para mawala itong si BONO sa kanyang kinatatayuan at sa isang iglap, dumaan ang bata doon sa mga biyak na lupa sa pamamagitan ng kanyang mga tangkay na kawayan. At pagkatapos, bigla ang sumulpot na lamang ito doon sa likuran ng mga aswang. Ginawa iyon ni BONO ng ubod ng bilis na wala pang isang segundo. Kaya bago pa mapapansin ito ng mga gabunan, naatake na ni BONO ang isang aswang at agaran ng napapatay sa pamamagitan ng pagtarak ng kanyang matulis na patpat na kawayan doon sa katawan ng aswang. Agad na nangingisay ang aswang pagbagsak doon sa lupa. Samantalang ang isa pang aswang, isang sapak ni BONO, agad itong tumimbuwang. Sa pangyayaring iyon, napapasigaw na ang isang matandang gabunan. Inutusan na nito ang mga kasamahan na umiwas na muna ang mga ito doon sa mga bata at umatras. Gamit ang kanilang mga usal, mabilis na gumagawa ng mga orasyon ang mga ito at mga linlang. Gumawa din ang mga ito ng mga pangwasak na usal sa palibot para hindi magagamit ni BONO ang kanyang mga karunungan sa mga kawayan pansamantala. Agaran ng nagpulasan na ang mga ito papalayo. Ngunit hindi iyon ganon kadali dahil naabot pa ni BONO ang dalawang mga aswang at inatake niya ito ng mga pagsaksak gamit ang kanyang matulis na patpat.
Samantalang itong si Utoy, nakabawi na ito ng lakas at inabot na ang isang aswang ng mga pag-atake. Kinubawan ito sa likod at agad na pinagkakalmot ng bata na nagiging dahilan para agaran din itong mamatay. Makalipas ang ilang mga sandali, tumahimik na ang buong paligid. Nawala na ang mga aswang at hinayaan na lamang ang mga iyon ng dalawang mga batang paslit. Hindi na din sinubukan pa ng mga gabunan na tulungan ang kanilang mga kasamahang nakabulagta. Wala na silang magagawa pa. Kung balikan ang mga ito at tulungan pa, baka pati sila mapapatay ng dalawang mga mababagsik na mga batang paslit. Wika naman nitong si BONO kay Utoy. Tara na, Utoy. Sundan na natin sina Ate Bituin. Matapos lamang iyon, mabilis nang tumakbo ng dalawang mga bata papasunod doon sa sinasakyan ng mga antingero kasama ang batang babaylan na si Bituin. Papunta ang mga iyon doon sa bahay nitong si Don Carlos. Samantalang sa kabilang banda naman, kasalukuyan ng ginagamot nitong si Duroy ang kanyang mga pinsalang natamo galing kay BONO. Pati pa nga itong si Nimpa, may pinsala din ang bata sa kanyang dibdib. Galit na galit ngayon itong si Duroy. Ngayon pa lamang gustong-gusto na nito na makapaghiganti doon sa mga nakakalaban ng mga bata, lalong-lalo na doon sa maliit na paslit na si BONO. Natandaan niya ang mga pagmumukha ng mga iyon, lalong-lalo na itong si Bituin kung saan tinulungan pa nila ang mga ito laban doon sa mga kriminal at nagkatitigan pa sila ng batang babaylan. Hindi niya inasahan na mga kalaban pala ang mga batang iyon at nagtatangan ng mga malalakas na kakayahan. Katanungan ng mga ito ngayon kung sino ang mga batang iyon. Papanong nasasabayan ng mga batang iyon ang kanilang mga kakayahan at kalakasan. Pati ang batang sinimpa, tahimik at malalim ang iniisip ng batang paslit. Sa tingin nitong si Duroy, nawindang ang isipan ng bata at hindi din ito makapaniwala na mayroong isa pang bata ang kaya siyang saktan at nasasabayan ang kanyang bilis at kagalingan sa pakikipaglaban. Ang isa naman doon sa mga antingero, malubha ang tama nito at kamuntikan pa itong mamatay. Sa kasalukuyan, agad na kinausap naman itong si Duroy ang namumuno sa mga aswang. Kailangan muna nilang umalis doon sa bayan na iyon. Nagbago na ngayon ang kanyang plano. Ngayon, ang kanilang gagawin, hanapin ang mga batang iyon at patayin.
Makalipas ang ilang mga sandali, kasama na sina Duroy ng mga aswang sa pagbabalik doon sa kanilang kuta. Habang umuusad ang mga ito, sinabi na din ng mga aswang na ang mga batang iyon ay mga apo ng isang mabagsik na babaylan na galing doon sa bayan ng Canlasog. Kilala na ang mga batang ito sa isla at maraming nagagawa na mga ito para talunin ang mga kampo ng kadiliman. Wikang sagot naman itong si Duroy. Kung ganun, Tata Mac, simula sa araw na ito, hindi ko na patatahimikin ang kanilang buhay. Pagsisihan ng mga iyon ang kanilang ginagawang pangingialam. Napatitig na lamang ang matandang aswang sa batang si Duroy. Batid niyang kakaiba ang lakas ng batang ito. Ngunit ang katanungan ngayon sa kanyang isipan kung kakayanin ba nila ang kanilang mga kalabang bata. Batid ng mga aswang na gabunan na napapalibutan ang matandang babaylan ng mga malalakas na mga kamag-anak. Alam kasi ng mga ito na bukod pa sa mga batang nakakalaban nila kanina lamang, may mga bata pang kasama si Nanay Candida na pawang malalakas din at maliban pa sa dalawang anak ni Nanay Candida na sina Luis at Lucas. Kaya gusto sanang sabihin ng matandang gabunan ang tungkol sa mga bagay na ito. Ngunit nagdadalawang isip naman ang matanda dahil baka magalit pa ang apo ng mga albularyo at sila pa ang mapagbuntungan ng galit nito. Makalipas naman ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, narating na nila ang kuta ng mga gabunan na nandoon sa gitna ng mga malalagong kakahuyan. Nandoon ang mga kubo ng mga ito na nakatayo sa ilalim ng mga puno ng kahoy at maging sa itaas ng mga puno. Marami din ang bilang ng mga ito na sa isip nitong si Duroy mukhang humigit sa 100 ang lahat ng bilang ng mga iyon. Napapalibutan din ng bakod na gawa sa kawayan ang kanilang kuta at maraming mga bantay sa buong paligid. Napagtanto nitong si Duroy na malaking angkan ang mga gabunan na galing ng lugar ng Mindanao. Sa ngayon, sa isip ng bata na magagamit nila ang mga ito sa kanyang plano. Wala namang kaalam-alam itong si Duroy na ang kanyang pakay kung bakit nandirito siya sa isla ng Siquijor para hanapin itong si Nanay Candida at ang buong pamilya nito ay nakakaharap na nila ang mga apo ng matandang babaylan.
Kinabukasan naman, binalikan ng mga bata ang pinangyarihan ng labanan doon sa lugar na tinatawag na Kalye Nueve. Kasama ng mga bata ang dalawang mga albularyo na sina Manong Dodong at Manong Ernesto. Kasama din ang namumuno sa kanilang bayan na si Don Carlos. Sa kanyang napag-alaman, humihingi ito ng tawad sa mga bata dahil sa hindi nito pagtitiwala sa kanila. Ngayon, sa hiling na din nitong si Manong Dodong na dapat nabigyan na ang mga bata ng karapatan para sumama sa kanilang mga misyon. Pagdating nila doon sa lugar na iyon, agad na bumungad sa kanila ang mga taong nandoon na at nagtataka ang mga ito kung ano ang nangyayari doon sa lugar na iyon. Bukod kasi sa nababali ang mga puno ng kahoy na nandoon sa paligid, nauuka din ang mga lupa at mga simento na hindi nila maintindihan kung bakit nangyayari ang mga ito. Wika na lamang nitong si Don Carlos doon naman sa mga bata. Bituin, ikaw na ang bahala. Kung kaya mong sundan ang mga iyon sa pamamagitan ng iyong mga ritual, gawin mo na agad. Kailangan na natin na masukol ang mga demonyong iyon para hindi na makagawa ang mga ito ng kasamaan sa mga tao. Matapos naman na magawa nitong si Bituin ang mga ritual para sundan ang mga batang espiya, dumiritso na mga ito doon sa isang kasama nilang albularyo na siyang nanggagamot doon sa mga sugatan sa bakbakan kagabi. Nandoon ang dalawa at kasama din ang ilang mga antingero para bantayan ang mga ito. Baka biglang sasalisi ang mga kalaban at tutuluyan na patayin ang mga iyon. Pagdating doon, nagsisisi itong si Don Carlos kung bakit hindi siya nagtitiwala sa kakayahan ng mga bata. Hindi sana mamatay ang dalawang mga antingerong sakop niya. Matapos naman doon, agad na lumipat naman ang mga ito doon sa lamay ng dalawang mga antingero na napatay sa nangyayaring labanan kagabi. Tumulo ang luha nitong si Don Carlos nang masilayan ang mga bangkay ng mga iyon. Magpipinsan kasi ang mga ito, kaya inilagay lamang sa isang lugar ang kanilang lamay. Nandoon na din ang iba pang mga albularyo. Agad na inanyayahan naman nila ni Manong Dudong at Manong Ernesto ang batang babaylan na gagawin na nila ang mga ritual para masundan agad nila ang mga batang espiya. Isang ritual na lamang ang kulang kasi doon sa mga ginagawa nitong si Bituin. Kailangan na lamang ng panapos na dasal para mapag-alaman na nila ang kinaroroonan ngayon ng mga batang espiya.
Ilang sandali pa, ang bahay kasi na iyon na pinaglamayan ng dalawang mga antingero ay pagmamay-ari nitong si Manong Ernesto. Kaya magagawa nila ang mga panapos na usal at ritual sa loob ng kwarto ng bahay na iyon. Dahil puno ng mga kagamitan ang bahay ng albularyo, agad na gumagawa ang mga ito ng mga orasyon at ritual kasama ang batang babaylan na si Bituin. Samantalang sina BONO naman, nandoon ang mga ito sa may sala kasama sina Don Carlos. Hinihintay na lamang ng mga ito ang magiging resulta doon sa mga ginagawa nila ni Bituin. Lumipas pa ang ilang mga minuto, lumabas ang mga albularyo kasama ang batang babaylan na si Bituin na nakalaylay ang kanilang mga balikat. Sa tingin nila ni Manong Ernesto, mukhang balik na naman sa simula ang kanilang mga dapat na gagawin. Wala kasing nararamdaman itong si Bituin doon sa mga nakuha nilang bagay galing doon sa pinangyarihan ng bakbakan sa nagdaang gabi. At hinala ng batang babaylan, maingat na ang mga batang espiya at laging nakataas na ang kanilang mga depensa at poder, pati na rin ang kanilang mga harang. Wika nitong si Don Carlos sa kanila. Ano na ngayon ang ating gagawin, Manong Ernesto? Mukhang hindi pa rin tayo nakakasigurado kung umalis na ba ang mga iyon o kung nanatili lamang dito sa ating bayan at naghanap lamang ng magandang pagkakataon para muling makaatake at makapamiktima. Sagot naman ng matandang albularyo. Iyan din ang aking iniisip, Don Carlos. Sa tingin ko, mas nakakabuting nakataas pa rin ang ating mga depensa. Ngunit sa ngayon, babawasan na namin ang aming mga kasamahan. Mas nakakabuting ang mga luma ko na lamang na mga tauhan ang aming isasama. Yung mga baguhan, wag na muna. Bago mabibiktima lamang ang mga ito, mas nakakabuting dumito na lamang ang mga ito at magbabantay sa buong paligid. Sinang-ayon na naman iyon nitong si Don Carlos. Agad na pinulong nila doon sa bahay ng albularyo ang lahat ng mga kasamahan nila ni Manong Ernesto at Manong Dodong. Pinipili na lamang ng matandang albularyo ang medyo may kalakasan na mga kakayahan ang isasama nila. Apat lamang ang kinukuha nitong si Manong Ernesto. Sa tingin ng matanda, malaki na ang maitulong ng mga ito doon sa mga bata. Ngayon kasi, mas pinahalagahan na nila ang anumang sasabihin nitong si Bituin. Ang gagawin na lamang nila ni Manong Ernesto, gagabayan ang mga bata at sundin ang mga gustong gawin at utos ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpasya na muna ang mga ito na umuwi sa kanilang mga bahay at mamayang gabi, muling magtitipon ang mga ito para sa kanilang mga nakatukang gagawin.
Sa kabilang banda naman, doon sa kinaroroonan ng mga aswang, tuwang-tuwa itong si Tandang Toril nang makita ang mga apo ni Tandang Tasyo. Kahit kasi na namatayan ang mga ito ng mga kasamahan at mga tauhan, masaya pa rin ang matandang aswang dahil nakikita niya ang mga batang ito. Kaibigan niya ang dalawang mga albularyo, pati na rin ang ama ng tatlong mga bata. Inaabisuhan na nitong si Tandang Toril ang mga bata na kung ang kanilang hinahanap ay ang mga pumatay sa kanilang angkan, maaring nakaharap na nila ang apo ng babaylan. Wika nitong si Tandang Toril. Alam ninyo, Doroy, kung mga bata ang nakakalaban at nakakaharap ninyo at nagtatangan ang mga ito ng kakaibang lakas na kayang sabayan ang lakas ninyo, maaring ang mga apo na iyon ni Candida ang mortal na kaaway ng pamilya ninyo. Kaya gano'n na lamang kalakas ang mga batang iyon.